Muli na naman lumipad ang Kidlat Sniper Eagles Club. Nandito kami ngayon sa Zapote, no, sa Zapote to, uh, Bacoor, uh, Cavite. So may gagawin kami rito na humanitarian and then feeding, no. Bibigay kami ng mga grocery and then uh, mga vitamin para sa mga bata. At ito yung ginagawa ng Kidlat Sniper Eagles Club. Maabot lang ang mga kapwa natin na mga Pilipino, no, na makatulong po tayo sa ganitong pamamaraan, eh makatulong tayo, maabot natin, no? At uh, ito po ay lagi na po namin ginagawa. Monthly po, mag, uh, lumilipad po kami para abutin ng mga kapwa natin Pilipino na makatulong tayo sa ganitong pamamaraan. two hundred families po yung ating uh, mabibiyayaan ng grocery, no, sa abot ng aming makakaya. Ito po ay para po sa amin. Ah, ano po ito? Uh, sa amin po galing ito sa pagtulong ito, ito, no, para lalong uh, makilala, no, hindi lang ang Eagle kundi yung ating Diyos sa taas, kasi ang organization nito, ang bida rito si Lord, no, siya ang naitataas dito. Kaya kami po ay uh, nandirito ngayon at uh, naniniwala ko uh, poproteksyonan tayo ng Diyos. Salamat din sa Panginoon kasi maganda ang panahon ngayon, no. Talagang ibinigay niya yung araw na ito para sa ating uh, pagkakawang gawa sa kapwa natin Pilipino. Kaya mabuhay ang agila, mabuhay ang agila.
Okay lang po ba na bago po namin ibigay sa inyo, ano po, yung pagpapalang hatid, ano po, hindi po yan galing sa amin. Galing po yan sa Panginoon. Amen po ba tayo doon? Ginamit lamang po kami bilang instrumento, ano po, upang ipadama po sa inyo ang pag-ibig ng Diyos.
Ulitin ko po, ako po si Kuya Pres Jonathan Obina. Uh, kami po ay uh, Kidlat Sniper Eagles Club. At salamat din po sa ating buhay ng ating uh, kuya, si Kuya Jason, ano? Uh, siya po ang dahilan, no, na kaya po kami nakarating dito. No? Pwede ba natin siyang palakpakan, no? Ayan, yan. No, palakpakan po natin. At palakpakan din natin yung Diyos, no? Alam mo, sa organization po ito, lagi po namin itinataas ang Diyos, no? Ang Diyos ang lagi po namin itinataas. Kasi kung wala ang Diyos, wala po tayo.
Agila! Mabuhay agila! Mabuhay agila!